Good morning! Welcome to the vlog! So eto na nga, ready na yung ating vermicast na kukunin po mamaya. So eto, nagpre-prepare pa lang kami ni nanay. Bali may order kasi na 500 cavans. Kaya eto.
So ganito kapino yung ating vermicast na ating na-harvest. Medyo basa pa. So kailangan natin siyang patuyuin konti bago natin siya isako mamaya. So ganito yung ating napag-anuhan kanina. Dito yung mga uod. Ayan, no? Oh, diba? Ang dami, no? Yan. Gumagalaw-galaw, daming spaghetti. <laughs> Tapos isasako namin siya para mas mabilis siyang mag-produce. So ganito yung tsura ng tae ng baka. Nilagay namin sa plat muna dito. Tsaka namin siya ililipat doon sa mas malaking plat. Pero mas napagtanto ni nanay na mas maganda siyang isako na lang. Mas mabilis kasi mag-produce yung mga bulate or yung mga linta ng vermicast. Ayun, no? So pwede na tong ma-harvest ulit. So gagawin natin doon mamaya. Makikita nyo kung paano natin gagawin. Maglalagay tayo dito. Ala, tapon na. <laughs> Diba? Dami. Tsaka natin siya sasalain. Ayan. O, diba? Ayan ang nanay ko. Tapos lalagay niya dito. Then isasako natin yan mamaya.
Napay. Oo.
Tinatanggal yung mga bato.
Oo.
Ayan.
Daming uod.
Diba? Ang dami.
Worm. Ayan.
Ayan.
Babalik ko din sa sako.
Sako paglalagyan namin para hindi siya makawala yung uod.
Sinasako niya para mas hindi makalayas yung mga uod.
Maganda pang tae nila. Ang itim-itim.
Kasi usually nung nakalagay sa plat, lumalayas yung mga uod tapos kinakain ng mga manok. Kaya ngayon, sasako na lang namin para hindi halukayin ng mga manok.
Ito, mga saging.
Pagkatapos namin isako ay ilalagay na namin dito. Ayan. Alright. Ito, kaka-harvest lang namin nung nakaraang araw. Pero after 1 week, pwede na ulit mag-harvest dito. Pwede na ulit magkuha. Kasi dun oh, marami na naman pwedeng kunin. Marami na naman pwedeng i-harvest dito sa ating vermicast. Ganito yung itsura ng tae ng baka. Ayan. So ilalagay namin sa plat to kapag ano, wala pa kasi kaming paglalagyan. Bali, binibili namin to ng 50 pesos per sako. Ayan pa yung ibang nakatambak na tae ng baka na binili ni nanay. Ayan, 50 pesos ang isang sako pag binili namin sa naghahakot or kumukuha ng mga tae ng baka doon sa bukid or doon sa gilid ng ilog, tapos ibabagsak sa amin. Mas maganda talaga yung quality kapag nakasako yung vermi. Diba? Ang pino nung ano, yung mga tae nila. Oh. Yun, medyo basa pa kaya kailangan natin patuyuin bago natin siya isako mamayang hapon. Ayan. Uy, ay. Dami, uy. Dami na naman pera ni nanay, uy. Maguyod mo. Hila. <laughs> Kita yung baka. Oh, si Kanto ti agwarwarin ah. Oh, doon sa kulungan. <laughs> Muna sika.